Guys, yan. Ito na ang ulam ng mga may cholesterol at high blood. Yan guys, ito na ang uulamin ni Yaya. Yan. Dahon ng katuray. Yan. Look. <laughs> Hindi lang sa Pilipinas guys may katuray. Tapos, yan. Mais, mais. Yan, ang ulam natin. Dahil bawal na tayo sa karne, ito lang ulamin natin. Vegetable na vegetable tayo ngayon guys. <laughs> So ayan, naghihimay si Yaya ng katuray. Yan. Ang tawag sa Ilocano, katuday. <laughs> Sa Tagalog, katuray. <laughs> Yan. Ito ang ulam natin. Kasi guys, nako, kahapon nagpa-blood test ako.
Nasaan na ibang hanger na hanger? Damit.
Madami akong natuklasan guys. May cholesterol na ako. Mayroon na rin akong liver fat. So, pero sabi naman ng doktor, yung liver fat lang naman daw is uh, ako lang naman din makakatulong sa sarili ko. Kahit hindi na daw ako maggamot, basta magsanay lang daw ako mag-jogging, kumain ng less fat, like vegetable, salad. Nagtatry ako guys. Para sabi niya, for now, sabi niya ganon, uh, continue mo lang kung ano yung iniinom mong gamot. No need to change, sabi niya, pero kailangan daw yung pagkain ko, hindi ako kakain ng mga karne, red meat, ganyan. Manok pwede rin, pero paminsan-minsan lang daw. So most of the food na bawal talaga yung mga cheese, butter, yan ang mga bawal. So sa bagay, sabi ko naman di na magka, once in a blue moon lang na maggamit kami ng cheese at saka butter. Pero sa totoo lang, in, sa one year guys, baka, pero hindi rin, hindi rin kami masyadong kumakain kasi ng spaghetti. Kasi ang spaghetti lang ang nilalagyan namin ng cheese. Yung butter, minsan lang din, pag naggawa kami ng shrimps, butter with garlic, yun lang. Pero not, not most, not always. So, ayan. Para makaiwas sa gastusan, sa gamutan, try na lang natin mag, magkuan, magkain ng mga vegetable, at saka mag-jogging.
So, ayan guys. Ito, gigisa ko to. Hahaluan ko siya ng kwan. Ng, ano yun, tawag doon, uh, ampalaya at uh, shrimps. Yan. Masarap ito guys. Mais. Fresh na mais binili ko sa...
Wala na yung asin dito sa bowl guys.
Ito, oh, may binili ako. Uh, lahat, lahat less salt. Ang mantika ko dapat yung one olive oil. Eh, olive oil nga yung linulo, yung pangluto ko guys. Pero yung mga kapatid ko sila ang nagluluto. Eh, sabi naman ng kapatid kong isa, oo nga, may olive oil ka dyan. Eh, hindi naman ikaw ang nagluluto. Sabi, oo nga naman, sabi ko. Eh, kaya for now, sabi ko, mag-olive oil na kayo. Kasi mahirap na. <laughs> So, ayan guys, magluluto muna si Yaya. Bye-bye. Ah, dahil tayo may cholesterol, ito na ang gamot. Yan. So, kain tayo ng grapes. Oh. Okay. Guys, si Narin Mom Vlog nagluluto. Ginisa na niya yung aking mais.
Ayan guys, pagluluto natin si Yaya ng ulam niyang mais.
Yan. Pagluluto daw ako ng aking generous sister ng mais.
Yan, yan lang pwede niyang ulamin guys. Mga gulay-gulay.
Pwede mo nilagay ito.
Ilalagay nga pero ginisa ko pa.
Tapos, yan ang kanilang ulam.
Ayan namang dalawa kong kapatid.
<laughs> Baka.
Nila, pinagluluto natin sila ng papaitan.
<laughs> Hmm, guys, ang ulam nila.
Yan, ginisa ko lang muna yung mga balat para lalambot.
Papaitan.
So, lalagay na natin yun.
So, kay Yaya, yan, mais.
Mais lang siya guys, tsaka ano, gulay.
Mais, lagyan ko ng ampalaya at saka yung katuray.
Ah.
Yan, guys.
Diba yung katuday, dapat lagyan mo lang yun ng kamatis.
O di, ampalaya na lang lagay ko.
Pero sa bagay, masarap din naman yun eh.
Ampalaya na lang.
Huwag mo lang masyadong anuhin.
Yan, guys. So, yan guys, mag-harvest si...
Yan, yan, yan lang muna. Lagyan mo pa konting sabaw.
Dagdagan mo ng sabaw.
Mamaya-maya, ilutuin mo.
Pag, mag-harvest si Yaya dyan, guys, sa kanyang garden. Ayan ang kanyang garden lang. Mag-harvest siya dyan ng dahon ng ampalaya. Di ba guys, kung may tinanim ka, o di anytime, mayroon kang kukuhanin. Yan. Hindi, saksak mo nga yung kon natin.
Ay, naku, nakatubig yung kamay ko, no? Ikaw na.
Yung ating Christmas tree.
Dapat ako dyan, mamaya.
Yan guys, ang garden ni Yaya. So, yan. Napalibutan ng kumukuti-kutitap na Christmas tree, guys. See? Di ba ang ganda guys? Kahit na nasa rooftop kami, o presko ang hangin, yan. May mga tanim kaming gulay. Ayan yung aking ampalaya, oh. Di ba? So, nakaka, nakaka-rest sa utak. Yan guys. Yan. Yung mga ampalaya ko, nag-akyatan na sa taos, sa bubong, oh. Ganda guys. Look. Look. Yan. Diyan ako mangunguha ngayon ng isasahog ko yan. Yung mga okra ko, ang mga bunga, oh.
Nang, nanilim-nilim kasi nagpapatay sindi ang aking Christmas tree. Yan. Yan yung iba kong gulay nandoon. Nandoon sa likod. <clears throat>
Yung sitaw nga eh, matitigas na daw yung bunga, sabi ni Ate Dea.
Kaya nga, matitigas na nga. Kunin na dapat yun. Ay, may mga alukbate rin ako. Yan. Halo-halo. May mga alukbate ako, guys. Yan sila. Oh. Mga sitaw ko, guys, nagtitigasan na yung mga bunga. So, pwede na rin kunin yun. Hindi ko ma-video yung guys, madilim doon, walang ilaw. So, yun, mangunguha ako ng ampalaya para may pangsahog ako sa sa aking uh, mais. Masarap kasi yun. Hindi, sinahog mo yung kwan dyan, yung, ay, yung hipon.
Imbis na gulay lang yung ano, sahugan mo na naman kung ano-ano. Gulay lang, no?
Siyempre na, okay lang yun, seafood naman, pwede yun. Yan na guys, guys, ang aking uh, fresh ampalaya. Yan ang isasahog ko sa aking ulam, guys. Wow, di ba? Nakamenos ako. So, kahit papaano, di ba, pinakinabangan ko ng aking tanim. Yan. No need to buy. So, ayan guys. Guys, ang ating kumukulong mais. Yan. Hindi ko pa nailagay guys yung kwan. Yan. Na sinipag itong kapatid ko guys, pagluluto naman daw niya ako. Wow. Yan yung kanilang papaitan. Ako less, ako, except ako dyan guys, hindi na ako kakain talaga. I love my life. <laughs> Di ba? Yan guys, uh, ito na yung aking gulay. <laughs> Yan. Gabing-gabi na guys, may nagkakarpintero. Kasi kanina, na, pinutulan ko ng kwan yung paa ng aso ko. Ng kuko. Naku, nadamay yung kanyang kwan, kanyang yung laman. Sobrang dami ng dugo. Kaya na-upset ako masyado. Eto, ngayon, pinapagawa ko yun kasi tinatanggal ko guys yung kama ko dahil sobrang dami ng dugo doon sa silong ng aking kama. Kaya ayun, yan, kahit gabi-gabi may naggagawa. Ang tataba ng ampalaya ko guys. Ang lalaki ng dahon. See? Fresh na fresh. Fresh ampalaya. No need to buy in the market. <laughs> Dahil masipag tayong magtanim, di ba? Pag may tinanim, may aanihin. <laughs>